So yun mga kanogs, loading day na naman tayo ngayon. Midtoss nga lang po sa San Simon, Pampanga. Ayun oh. So pasensya na, medyo marumi yung pang norte natin si B five. Ito yung ating lalaban sa L O P and J R P L. Yan oh. Gandang ibon. At syempre kukunin na natin siya. Pangalan pala nito is Mestiza. Yan o. So lalak muna natin. Yun. Ito siya. Papainom tayo ng gamot. Pag mitos, papainom lang natin is ito lang ang gamit ko. Yan, calcium. Yun o. So yun, let's go. Pupunta tayo ng club. Punta tayo ng club mga kanogs. So yun, abangan nyo yung ating upload sa ating derby sa L O P and then B B C x J R P L.
Ay, putang ina na.
So yun ang ating mga kasama.
Eh, damo, eh, muna akong piyabi-abi nyor.
Yun o.
Yabi mo ko bata. Na?
Dia.
Hmm.
Ayan.
Para walang babae yata. Ay, balo, babae, barako yung kang kaya. Kamben.
A.
Eh, barako yan. Barako yan. Malapad dyan kaya.
So please like, follow, and share mga kanogs.
Gawa na ng Paris pala, oh.
Peace. Bye.